Sa mga nakaraang taon, malaki ang naging pag-unlad ng Tsina sa pagbabagong anyo mula sa pagiging pabrika ng mundo tungo sa pagiging isa sa mga nangungunang makapangyarihang teknolohikal. At lalo na itong naging totoo pagdating sa teknolohiyang militar. Si Jensen Huang, chairman ng unang kompanya sa mundo na nagkakahalaga ng limang trilyon, ang Nvidia, na isang kompaniyang teknolohiya mula sa United States, ay kamakailan lamang ay nagsabing ilang nanosegundo na lang ang agwat ng Tsina sa United States pagdating sa paggawa ng chips. Ang mga malalaking parada militar para sa ikawalumpung anibersaryo ng tagumpay ng Tsina laban sa Hapon sa pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig ay tila imposibleng tingnan gamit ang paglalarawan ni Pangulong Donald Trump tungkol dito. Gayunpaman, may pagdududa pa rin kung gaano kahusay ang ilan sa pinaka-high-tech na kagamitang militar ng Tsina, lalo na ang J dalawampu stealth jet. Ayon sa mga ulat, ang eroplanong pandigma ay may ilang malalaking depekto na nagpapababa sa kakayahan nitong makipagsabayan sa mga jet ng NATO na siyang dahilan kung bakit ito ginawa. Mas mababa nga ba talaga ang J dalawampu kaysa sa ipinagmamalaki nito? Alamin natin kung bakit maaaring papel na tigre lang ang pangunahing sandata ng Air Force ng China. Ang Chengdu J dalawampu Mighty Dragon, gamit ang buong pangalan nito, ay ang unang at maaaring pinaka-advanced na stealth fighter ng China. May kasunod ang China, ang Shenyang J tatlumpu't lima o J X Y na malapit ng ilunsad at posibleng mas advanced kaysa J dalawampu pag nagsimula na ang mass production nito. Tatlong prototype ng ika-anim na henerasyon stealth fighter ang kasalukuyang sinusubukan ng China. Ang Shenyang J limampu, Chengdu J tatlumpu't anim at isang di pinangalanang T A L I S na eroplano sa Chengdu. Sa ngayon, ang J dalawampu lang ang stealth jet na malakihang ginagamit ng hukbong himpapawid ng China. May tatlong daang J dalawampu na aktibong serbisyo. Pinakamalaking stealth fighter fleet sa mga bansang di kanluranin. Ang J dalawampu ay dinisenyo para sa air superiority at para tapatan ang United States stealth jets, lalo na ang F tatlumpu't lima Lightning ikalawa at F dalawampu't dalawa Raptor. Gayunpaman, may limang pangunahing kahinaan ang J dalawampu na nagpapababa sa tsansa nitong maging karapat-dapat na kalaban sa tunay na labanan. Oo, sa papel, kabilang ito sa pinakakahangahangang high-end jet fighter na halos kapareho ng Raptor ang specs. Magkapanahon sila. Sinimulan ang Raptor noong isang libo siyam naraan siyam naput anim at J dalawampu noong dalawang libo siyam. Nagpasya ang United States na itigil ang produksyon ng Raptor noong dalawang libo at labing isa pangunahing dahilan ay ang mataas na presyo kada unit na umaabot hanggang dolyar.
Isang daan at limampung milyon. Hindi na ito napanatili nang ilipat ng United States military ang focus Huh? mula sa pakikipaglaban sa halos kapantay na kalaban patungo sa paglaban sa mga insurhensya sa Iraq at Afghanistan, kung saan hindi gaanong kailangan ang air superiority fighter. Nang tinapos ang kontrata, isang daan at walumput anim sa orihinal na order ang nai-deliver na. At ang natitirang pondo ay inilipat sa F tatlumpu't lima Joint Strike Fighter Program. Sa tinatayang dolyar, isang daang milyon bawat isa, hindi rin mura ang J dalawampu. Pero dahil tuloy-tuloy ang produksyon at mga upgrade ng J dalawampu, malinaw na nararamdaman ng China na makatarungan pa rin ang naging paraan kahit sa ngayon. Talo ng F dalawampu't dalawa ang J dalawampu pagdating sa bilis, na may pinakamataas na cruising speed na humigit kumulang isang libo at limang daang milya bawat oras kumpara sa isang libo limang daan at tatlumpu't limang milya bawat oras ng J dalawampu na apatnapu't pitong porsyento na mas mataas. Mas mabilis din ang rate ng pag-akyat ng F dalawampu't dalawa na nasa humigit kumulang animnapu't dalawang libong talampakan bawat minuto kumpara sa animnapung libong talampakan bawat minuto ng J dalawampu. Mas mataas ang maximum take-off weight nito na walumpu't tatlong libo pitong daan pitumpu't lima kumpara sa walumpu't isang libo anim na raang ng J dalawampu. Sa ibang bagay naman, mas lamang ang J dalawampu. Mas mataas ng kaunti ang service ceiling ng J dalawampu na animnapu't anim na libong talampakan kumpara sa animnapu't limang libo ng Raptor. Mas malaki rin ang kapasidad ng tangke ng gasolina nito. Kaya nitong magdala ng apat na libo isang daan at animnapu't anim galon kumpara sa dalawang libo at apat na raang galon ng Raptor. Hindi ganoon kalaki ang pagkakaiba ng payload capacity gaya ng akala ng iba. Ayon sa ulat, ang J dalawampu ay kayang magdala ng dalawampu't anim na libo libra ng sandata. Samantalang ang F dalawampu't dalawa ay may kabuang kargamento na dalawampu't tatlong libong libra. Ipinagpapalit ng Raptor ang ilan sa kapasidad ng payload nito para sa stealth at maneuverability, inuuna ang performance kaysa sa simpleng kakayahang magdala. Mas mahaba at malapad ang J dalawampu na may pitumpu't lima tuldok apatnapu't anim talampakan at apatnapu't siyam tuldok dalawa talampakang wingspan kumpara sa F dalawampu't dalawa na animnapu't dalawa at apatnapu't apat tuldok lima talampakan. Gayunpaman, gaya ng makikita natin mamaya, ang laki ng J dalawampu ay walang kalamangan pagdating sa stealth jet. Sa kabaligtaran, Ang laki ng J dalawampu ay isa sa limang pangunahing kahinaan na tinatalakay natin. Mahalagang tandaan na ang ilan sa mga kahinaang ito ay maaaring naresolba na sa pinakabagong bersyon ng J dalawampu mula sa mga linya ng produksyon ng China. Gagamitin natin ang impormasyong meron tayo ngayon. Kung regular kang nanonood ng The Military Show, alam mong hindi umiiral ang inertia sa teknolohiyang militar. Ang mga bagong teknolohiya at sistema ay nagbubunga ng mga bagong panlaban na nagbubunga naman ng mga bagong sistema. At tuloy-tuloy lang ito sa walang katapusang laro ng paligsahan. Tulad ng F dalawampu't dalawa, ang J dalawampu ay paulit-ulit na in-upgrade at patuloy pang inaayos sa paglipas ng mga taon habang umuunlad ang digmaan at teknolohiyang nagpapatakbo nito. Bagamat itinigil na ang produksyon ng F dalawampu't dalawa mahigit labinlimang taon na ang nakalipas, ang mga natitirang eroplano ay nakatanggap ng maraming pag-upgrade mula noon. Bahagi ito ng dolyar pitumpu't walo bilyong plano hanggang dalawang libo at tatlumpu para mapanatiling nangungunang air superiority fighter ang F dalawampu't dalawa hanggang dalawang libo at apatnapung S A S. Kabilang dito ang paglalagay ng Infrared Defensive System. Infrared Defensive System bilang kapalit ng lumang missile detectors para mapahusay ang pagtukoy ng banta, Dynamic Synthetic Aperture Radar, Synthetic Aperture Radar. Kasama sa mga ito, ang mas eksaktong ground mapping, high-resolution upgrades, at bagong helmet-mounted display. Display tulad ng Thales Scorpion at Next-Gen Fixed-Wing Helmet. Gayun din, maraming upgrade na natanggap ang J dalawampu, lalo na para ayusin ang malaking kahinaan nito, ang kaduda-dudang performance ng mga makina hanggang ngayon. Ang F dalawampu't dalawa naman ay pinapagana ng dalawang Pratt Whitney F isang daan at labing siyam na bawat isa ay gumagawa ng humigit kumulang tatlumpu't limang libong pounds ng thrust. Dahil sa afterburner, nakakamit ng Raptor ang bilis at kakayahan nitong mag-supercruise na kilala sa buong mundo. Ibig sabihin, kayang lumipad nito ng matagal sa supersonic na bilis, walang afterburners, at may buong kargamento ng panloob na armas. Dito literal na naiiwan ng F dalawampu't dalawa ang J dalawampu sa alikabok. Matagal ng hamon para sa industriya ng aerospace ng China ang pagdevelop ng makabagong jet engine. At ngayon lang sila nagsimulang magkaroon ng seryosong pag-unlad sa paggawa nito sa bansa. Dahil dito, pinagana ang orihinal na J dalawampu ng Russian A L tatlumpu't isa F M. Dalawa na makina. Ang A L tatlumpu't isa F jet engine ay hindi naman pinakamasama, lalo na't nagsimula itong gamitin noong early isang libo siyam na raan at walumpung S S. Ang two-shaft axial flow afterburning turbofan engine ay unang ginawa para sa Soviet Sukhoi Su dalawampu't pito fighter aircraft. Layunin nitong pataasin ang fuel efficiency kahit sa malalayong biyahe at mabibigat na karga. Ipinakita ng mga sumunod na upgrade na ito ay maaasahan at episyente. Kayang gumana sa matitinding kondisyon, kabilang ang matinding air inlet distortion at fluctuation.
at nananatiling matatag ang operasyon sa bilis na hanggang Mach dalawa, kahit pa sa inverted at flat spins. Ginagamit pa rin ang mga variant ng makina sa lahat ng Su dalawampu't pito fighter ng Russia at ilang Su tatlumpu at Su tatlumpu't tatlo. Kasama rito ang daan-daang A L tatlumpu't isa F P na makina para sa Su tatlumpu Modernizirovanny Kommercheski Indiski Fleet ng India. Nagawa ng Hindustan Aeronautics Limited, isang state-owned aerospace at defense company. Isa pang variant, ang A L tatlumpu't isa F M ang nagpapagana sa Chengdu J ten na fighter jet ng China gamit ang Series tatlo at Series lima na mga upgrade ng makina na nagpapagana sa upgraded na J ten B jet. Hindi ito ang pinakamahusay o pinakamasamang fighter aircraft, pero malakas ang mga makina nila. Nang gawin ng China ang J dalawampu, ang unang stealth jet nito, layunin nilang gamitin dito ang sariling gawa nilang makina. Gayunpaman, nang magkaroon ng iba't ibang aberya at pagkaantala ang pagdevelop, pinili nilang gumamit ng mas pinahusay na bersyon ng maaasahang A L tatlumpu't isa F na tinawag na A L tatlumpu't isa F M dalawa bilang pansamantalang solusyon. Kahit stealth jet ang J dalawampu, hindi stealth ang makina nito. Hindi rin sapat ang lakas at episyensya ng A L tatlumpu't isa F M M dalawa para sa tuloy-tuloy na supersonic flight ng walang afterburners na makikita sa malaking agwat ng bilis nito kumpara sa Raptor na nabanggit kanina. Pagsapit ng dalawang libo at labing siyam, nagsimula ng palitan ng China ang makinang Ruso ng sariling gawa nilang W S ten. Para maging eksakto et ay ang U S ten C. Ang W S ten B ay ginamit sa unang batch ng low production ng J dalawampu. Ang mabilis na paglipat sa makinang Ruso ay patunay ng pagiging epektibo nito. Sa totoo lang, ang W S ten C ay isa ring bersyon ng A L tatlumpu't isa sa sarili nitong paraan. Ayon sa ulat, dinevelop ang W S ten gamit ang A L tatlumpu't isa F na dokumentasyon at ginamit ang control system ng A L tatlumpu't isa F sa unang mga halimbawa nito. Bagamat may ilang pagpapabuti ang bagong makina ng J dalawampu, hindi pa rin nito naaabot ang performance benchmark ng Western ikalimang henerasyong fighter. Pinuna ito dahil sa mababang thrust-to-weight ratio at kahina-hinalang pagiging maaasahan. Ang W S ten C ay pansamantalang makina lang para sa Tsina at papalitan na ito ng bagong W S labinlima. Layunin ng bagong makina na lutasin ang mga problemang ito at bigyang daan ang tunay na supercruise capability na maglalagay dito sa mas patas na laban kontra F dalawampu't dalawa sa dogfight. Gayunpaman, ang W S labinlima ay naantala ng ilang taon dahil sa technical at tibay na mga issue habang tinatangkang i-develop. Sinundan nito ang prosesong nagsimula noong dekada nobenta, lumabas lang noong dalawang libo at dalawampu't tatlo Ang unang larawan ng J twenty A na gamit ang W S S L D S labinlima at ngayon pa lang ito serial na ginagawa. Kaya, makatuwiran na maliit na bahagi lamang ng fleet ng J twenty ng China ang kasalukuyang may W S labinlima. Sa natitirang fleet, may anamutam tatlong libo na agwat sa thrust sa pagitan ng J twenty, W S ten C o A L tatlumpu't isa F at F dalawampu't dalawa bawat makina. Magdudulot ito ng mas mataas na liksi ng Raptor sa dogfight. Direktang naaapektuhan din ng mangingin mga limitasyon ng makina na ito ang kahandaan ng eroplano sa labanan, ang dami ng sorties, at ang kakayahan nitong gumanap sa mga matitinding labanan. Ang mga unang makina ng J twenty ay hindi na optimized para sa stealth, gaya ng nabanggit, bahagyang pinahusay ng W S ten C ang makina gamit ang serrated afterburner nozzle at digital control para mabawasan ang radar at infrared na lagta. Gayunpaman, hindi lang disenyo ng makina ang naglilimita sa stealth profile ng J twenty. May isa pang malaking kahinaan sa airframe nito na patuloy na nagpapahina sa bisa ng eroplano at sa ilang aspeto, ginagawa itong isang papel na tigre. Mahalagang pamahalaan ang infrared, nakikitang liwanag, radio frequency at acoustic signatures. Layunin ng stealth technology at eroplano na bawasan ang radar cross-section o radar cross-section ng eroplano. Ginagawa nitong mas maliit at hindi makita sa radar. Sabi ng United States Air Force, ang F dalawampu't dalawa ay may radar cross-section na kasing liit ng marmol sa pinakamataas na stealth level. Kaya halos hindi ito matukoy ng pinaka-advanced na military radar. Bagamat ibinebenta ang J twenty bilang stealth fighter, mas malaki ang radar cross-section nito, lalo na mula sa gilid o likuran. Katulad ng Raptor, ang J twenty ay may nose radar dome at electroconductive cockpit canopy para mabawasan ang signature ng eroplano. Tinatago ng supersonic inlet ang makina mula sa radar. At ang internal weapon base at radar absorbent coatings ay nagpapababa rin ng visibility. Gayunpaman, ilang ulit nang pinagdudahan ang stealth ng eroplano. Noong Mayo dalawang libo at labing walo, halimbawa, sinabi ni Indian Air Chief Marshal Birender Singh Dhanoa na kayang matukoy ng mga Indian Su thirty Modernizirovanyi Kommercheski Indiski Fighter ang isang J twenty mula sa ilang kilometro ang layo. Hindi na nakakagulat iyon dahil sa mga kilalang depekto sa disenyo ng stealth.
Lalo na ang mga nozzle ng makina sa ang mga naunang bersyon ng J dalawampu ay lantad at walang mga gilid na may ngipin o panangga, na pangunahing dahilan kung bakit lumalawak ang visibility sa radar na makikita sa mga Western stealth aircraft. Gayon din, gaya ng nabanggit kanina, ang mas malalaking sukat ng J dalawampu ay isang kahinaan pagdating sa stealth ng eroplano, dahil mas madaling matukoy ang isang mas malaking eroplano. Dagdag pa sa mga isyong ito sa disenyo ay ang madalas na pampublikong pagpapakita ng Tsina sa J dalawampu, kabilang na ang mga flyover at pagdalo sa airshow. Kamakailan lang, isinagawa ng Tsina ang unang static na pampublikong pagpapakita ng J dalawampu sa Chongqing, lalawigan ng Jilin, sa isang kaganapan na konektado sa nabanggit na Grand Military Parade. Dati, makikita lang ito sa mga flyover at naitalang video. Ang mga ganitong pagpapakita ay nagbibigay daan sa mga kalaban na makakalap ng mahahalagang datos tungkol sa mga katangian ng radar signature ng eroplano, na nagpapahina sa kakayahan nitong makakilos nang hindi natutuklasan sa mga lugar na may tensyon. Pinakamahalaga, ang nabawasang stealth ng J dalawampu ay lubos na nagpapababa sa tsansa nitong mabuhay sa mga lugar na mataas ang banta. Pangatlong malaking problema ng J dalawampu ay nasa avionics at sensor fusion. Siguradong ang eroplano, lalo na ang mga huling modelo do, ay may kasamang advanced na Active Electronically Scanned Array or Active Electronically Scanned Array Radar at mga Electro-Optical Targeting System. Pati Chinese state media at mga outlet gaya ng China Central Television at Eurasian Times ay nag-angkin nito dahil sa isang tagumpay sa silicon carbide or silicon carbide semiconductor technology. Kaya na raw ng J dalawampu na matukoy ang F tatlumpu't lima at F dalawampu't dalawa hanggang apat na raan at tatlumpu't limang milya ang layo. Sinasabi nilang mas mataas na ang kakayahan ng radar ng J dalawampu kaysa sa I S A system ng F dalawampu't dalawa at F tatlumpu't lima. Ang A N A P G pitumpu't pito at A N A P G walumpu't isa na makikita sa F dalawampu't dalawa at F tatlumpu't lima ay parehong napaka-advanced na mga I S A radar. Karaniwan, ang detection range nila laban sa low observable na sasakyang panghimpapawid ay tatlumpu hanggang animnapung milya. Iyon din, sa lahat ng posibilidad, ang uri ng range na kayang hawakan ng bagong radar ng J dalawampu. Imposibleng madetect ang stealth aircraft sa apat na raan at tatlumpu't limang milya dahil sa physics ng radar, atmospheric attenuation, at mababang radar cross-section ng F dalawampu't dalawa at F tatlumpu't lima. Tulad ng nabanggit, mahalaga ang radar sa stealth at pagtukoy ng banta.
Pero may iba pang sensors na dapat ding bantayan at pagsamahin. Mahalaga ang sensor fusion sa ikalimang henerasyon ng digmaan dahil nagbibigay ito sa mga piloto ng pinagsamang real-time na larawan ng battle space. Sa F dalawampu't dalawa, gumagamit ang mga piloto ng dekalidad na sensor fusion system na pinapagana ng dalawang common integrated processors na parang kahon ng tinapay ang laki. Pinagsama, nagbibigay ito ng lakas compute na katumbas ng dalawang C R A supercomputers at tuloy-tuloy na hinahayap ang datos mula sa network ng sensors. Kasama na rito ang A N A A R, limampu't anim infrared, isang ultraviolet missile launch detector, at ang paparating na Infrared Defensive System o Infrared Defensive System. Sa J dalawampu, mukhang hindi ganun kasimles ang integration. Ang epektibong sensor fusion ay kailangan ng malawak na karanasan, matatag na software ecosystem, matibay na supply chain, at maraming oras ng paglipad sa iba't ibang sitwasyon. Lahat ng ito ay mga larangan kung saan bumibilis ang China, ngunit hindi pa nila naipapakita ang pagkakapantay sa mga programa ng United States na nakinabang sa dekada ng sunod-sunod na labanan, pagsubok, at pagbabahagi ng datos sa mga kaalyado. Ang mahinang sensor fusion ay nagdudulot ng mababang situational awareness at mabagal na reaksyon. Pinaniniwalaan ding hindi kasing sopistikado ng F dalawampu't dalawa ang electronic warfare system ng eroplano, kaya mas madali itong ma-jam at ma-spoof. Maaaring malimitahan ng sentralisadong command structure ng Chinese Air Force ang autonomiya ng mga piloto. Sa pagsasama ng lahat ng ito, nagkakaroon ka ng stealth na eroplano na nababawasan ang bisa sa mga dynamic na labanan, kung saan ang mabilis na desisyon ay maaaring magdesisyon ng buhay o kamatayan. Isang malaking bola ng apoy sa langit. Ang susunod na malaking depekto ng J dalawampu ay tila pinakamahalaga sa dogfight: limitadong kakayahan sa maniobra at labanan ng malapitan. Sa isang banda, hindi patas ang puntong ito. At maaring nakalilito na ikumpara agad ang J dalawampu sa F dalawampu't dalawa. Ang mga eroplanong ito ay dinevelop para sa iba-ibang layunin. Ang F dalawampu't dalawa ay dinisenyo bilang air superiority fighter para sa air-to-air combat. Pero kalaunan dinagdagan ng ground attack, electronic warfare, at signals intelligence capabilities. Ang J dalawampu ay dinisenyo para sa long-range interception at air superiority na tumututok sa pag-atake ng mga target mula sa malayo gamit ang advanced na missile tulad ng P L labinpito. Dahil sa laki nito, canard configuration, at walang thrust vectoring sa karamihan ng variants, hindi ito kasing liksi ng F dalawampu't dalawa na namamayani sa high-gen maneuvers at dogfighting. Ang disenyo ng J dalawampu ay inuuna ang abot at kakayahang magdala ng armas kaysa sa liksi. Tulad ng nakita natin sa dalawang aspetong iyon, may malaking kalamangan ito kumpara sa F dalawampu't dalawa na nagpapahusay sa kakayahan nitong gampanan ang stand-off role. Pero sa malapitang labanan na mahalaga ang bilis ng liko at pag-iwas, natatalo ito. Mas mabagal at mas mabigat ito kaysa F dalawampu't dalawa at wala pang internal na baril, kaya humihina lalo sa malapitang labanan. Ibig sabihin, ang J dalawampu ay umaasa sa long-range sensors at armas para iwasan ang close-range labanan. Ayos lang ito para sa papel nitong standoff fighter, pero nagiging mas hindi versatile kaysa F dalawampu't dalawa o F tatlumpu't lima. Hindi lang para sa J dalawampu ang huling kahinaan. Bukod sa ilang bihirang kaso, halos lahat ng kagamitang militar at hukbong Tsino ay may ganitong issue. Tinutukoy natin ang totoong karanasan sa labanan. Baka napansin mong walang nabanggit tungkol sa avionics, makina, o stealth capability ng eroplano, A T B P. Hindi pa napapatunayan ng J dalawampu dahil hindi pa ito nagamit sa totoong labanan. Nagamit na ang F tatlumpu't lima sa aksyon sa Afghanistan, Iran, Iraq, Yemen, Syria. At malaki ang papel nito sa patuloy na pagwasak sa Gaza. Ang F dalawampu't dalawa ay hindi rin gaanong nasabak sa mga labanan sa militar, kaya't tinawag itong pinakamahusay na boksingero sa mundo na walang kalaban. Gayunpaman, ito ay dumaan na sa maraming taon ng pagsasanay, hindi tulad ng J dalawampu na nananatiling theoretical lang ang kakayahan, batay sa simulation at mga tinakdang senaryo. Dahil kulang sa aktwal na datos, halos imposible malaman ang totoong galaw ng eroplano sa matinding presyon at di inaasahang labanan. Hindi rin malamang na magbago ito sa lalong madaling panahon dahil ang J dalawampu ay hindi pa naipapadala sa alinmang dayuhang puwersa ng himpapawid at hindi pa nakikilahok sa mga multinasyonal na pagsasanay. Magbibigay sana iyon ng pagkakataon para maikumpara ito sa mga kaparehong plataporma. Maaaring isipin mo na nagbibigay ito ng kalamangan sa China dahil nananatiling walang alam ang mga kalabang bansa sa kanluran tungkol sa tunay na kakayahan ng eroplano. Ang pagiging hiwalay ay malaking kahinaan dahil nililimitahan nito ang feedback loop para sa pagpapabuti at binabawasan ang pagkakataong masubukan ang interoperability at adaptability sa ibang bahagi ng militar ng China. Pagsamahin mo lahat ng mga kahinaang ito. Kung gagamitin ang mga salita ng dating general ng United States Air Force Kenneth Wilsbach, pinuno ng Pacific Air Forces, kahit ang J dalawampu na may bagong W S labinlima na makina, hindi dapat masyadong ikabahala. Mag-subscribe at i-enable ang notifications para updated ka sa bagong military tech reviews sa The Military Show. Salamat sa panonood.